<laughs> Ayan si kabayan. Ah. <laughs> Bukas! Oo. Baka hahapon. Oo. Ha? O, mga tanghali. Ayan si madam, oh. Oh, may puno sila na orange. Ha? Picture? Sige, sige. Oh, sige. Ayun si madam, nakita niyo ba? <laughs> Nagpunta yan kanina dito sa bahay. Hindi ko akalain na pupunta siya kasi nga, hindi naman kami nagme-message yan. Pero, friend kami sa FB, ano? Tapos, ade, ngayon, pumunta siya dyan sa biyanan niya. Hindi niya totoong biyanan niya, kumbaga, kapatid ng biyanan niya kasi dedo na yung biyanan niya eh. Tapos, ade, sabi ng biyanan niya, may Pinay dito sa tapat, dadaling kita, dinala dito sa akin. Tapos ayun, nagulat pa siya. Ako pala eh. Ako naman, lalo naman ako, gulat na gulat. Hindi ko akalain na Pinay siya nung una ko makita. Kasi nga, nagulat ako kasi todong ngiti siya. Iniisip ko, sino ba to? Saan ko ba ito nakita? Ganyan, ganyan. Akala ko Pakistani, pero iniisip ko kung saan kong kamag-anak nakita na asawa ko. Tapos nagtagalog, iniisip ko, ay, galing naman sa isip-isip ko, Pakistani nagtatagalog. Tapos ay, Pinay <laughs> sa isip-isip ko. Pinay pala. Tapos ayun, tuwan-tuwa nga ako. Tapos ayun, nagkwentuhan kami ng walang humpay, walang katapusang kwentuhan. Alam niyo naman, pagka Pinay nagkita-kita, nagkita, di ba? Niyaya ko siya sa kabilang kwarto, ayan. From Karachi pala sila. Tapos si Madam ay 18 years na yata dito diyan si Madam. Kaya marunong na talaga siya magsalita ng salita rito. Matagal na siya rito, 18 years. Dito rin ang asawa niya sa Karachi, nagbi-business. Kaya talagang magaling na siya magsalita. Sabi ko nga sa kanya kanina, video. Kaya sabi ko, <laughs> maganda boses niyan eh. Kasi friend nga kami sa FB, parang nakita ko siya dati na nagkakanta-kantahan sila. Kaya alam ko maganda boses nito eh. Tapos oo daw. Kaya sabi niya, ngayon na daw kami magkantahan. Sabi ko, <laughs> maglilinis muna ako. <laughs> Bukas na lang. At galing nga kami sa lagnat mga mag-iina. Pati mga anak ko hanggang ngayon may sakit. Kaya hindi ako masyadong makalinis ng bahay. At lalo na kagabi, binantay ako si Usman, hinilot ko pa nga at pilay. Kaya nagkasakit. Tapos yung panahon kasi ngayon ay lamig-init na. Kaya uso sakit ba? Tapos ayan, sabi ko, bukas na lang, mga tanghali nga, ayan. Bukas mag-video kami rito habang siya ay nag-iiyak dito, nagkakakanta. Ayan mga kapanay, happy lang ako today kahit na medyo masama pakiramdam, ay nawala ba yung sama ng pakiramdam dahil nakakita ng kapwa Pinay na naman. Ayan. Nakachika na naman ang walang humpay, kaya happy na naman ako ngayong araw. Kahit na masama ang pakiramdam, ay guminhawa ang pakiramdam dahil sa Pinay.
Ayan. Sarap kaya makakita ng kapwa sa ibang bansa, ano, lalo na dito sa Pakistan. Eh, ako lang yata Pinay dito. Ayan, galing siya Karachi eh. Dati, dalawa kaming Pinay dito sa lugar ng asawa ko. Umalis na yung isa, nagpunta na sa Malaysia. Bumalik na silang mag-asawa sa Malaysia. Kaya ako na lang talaga dito, ala nang iba. Yung mga ibang Pinay nasa Multan, pero dito sa lugar ng asawa ko, talagang ako na lang. Ayan, dyan siya nakatira. Yung biyanan niya na yan na sinasabi niya, ano yan, lagi ko yan nakikita sa labas. Pagka lumalabas ako dati, di ba? Lagi ko siya <laughs> nakikita dyan, yung palakad-lakad. Kasi halos mga kamag-anakan niya lang yung dito. Tapos ayun, binabati ako, lagi niyang binabati ako. Sabi ko nga sa inyo, yung mga kapitbahay dito, bait na bait sila sa akin. Kasi nga, pag nagsasalam naman ako sa kanila, binabati ko sila, ayan. Kaya akala nila talaga mabait ako. Hindi nila alam, tatlo <laughs> sungay ko. Hindi talagang palabati naman talaga ako. Pero hindi lang ako talaga yung mahilig ba yung matagalang kwentuhan ba, yung talagang uupo. Siguro kung kapwa ko Pinoy, ayan, kwento-kwentuhan kasi alam ko yung salita, di ba? Pero pagka sa mga ano dito, Pakistani, hindi ako masyado pala kwentuhan. Ngingiti-ngiti lang ako, ganun. Ala na, hindi ako pala punta, hindi ako pala libot. Parang sa biyanan ko sa babae, hindi ako pala stay doon. Mas gusto ko talaga mag-isa. Lalo na ako, di ba kasi, nagtatrabaho ako dito sa social media, may TikTok, may YouTube, may FB, nagre-reply sa comment, o kaya naglilinis ng bahay, o nagluluto, nag-aalaga ng anak. Kaya wala na rin ako talaga time para bumaba, para makipagkwentuhan ba. Kaya madalang akong bumaba sa baba. Pero okay na rin yung mas gusto ko talaga ganun para iwas ba hindi pagkakaunawaan. Pagka kasi lagi kwentuhan, di ba, minsan ano. <laughs> Alam niyo na yung ibig ko sabihin, ayan. Flex ko pala sa inyo yung ano ko. Pechay, lalaki na, lumalaki na. O, yabang ko, ano, kala mo karami ng tanim na pechay, ano. Ito lang yung nagsitubo eh. Buti nga makakain ko pa siguro to bago kami umalis, oh. Ang pechay, oh. Ayan, oh. Ito sibuyas. Lalaki na, ano. <laughs> Hindi ko na siya inilipat, di ba? Ano, yung inano ko lang yung buto eh. Tinubo-tubo ko. Tapos hindi ko na siya inilipat. Hinayaan ko na siyang ganyan. Ay, mabilis lumaki. Pag pala madalas diligin ng pechay, mabilis siyang lumaki, ano. Ayan, makakain ko pa yan bago kami pumunta ng Dubai. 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 Ayan lamang mga kapanay for today's video. Babush!